Napakaganda ng hero combination naming trio dito mga parn. May Rora, may Atlas at Badang. Ang kaso, ito yung ganap. Yung dash ko, hindi tumama. Ulti ni Atlas, iniwan sa Frozen. Ulti ni Rora, hindi umabot kasi natulak ko. <laughs> Ganyan ang combo mga parn. <laughs> Pagkatapos nun, wala na. Sunod-sunod na yung mga kamalasan namin na para bang nadidisconnect talaga. Kita nyo yan? 7-21 ang score. Tambakol kami mga parn. <laughs> Pero sabi ko nga, pag ito tumama tong combo namin, may kalalagyan tong mga kalaban eh. O teka, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Sayang, sayang yung skill. Wag ah, wag ah. Uy, no. Ito na, oh. Diba? Ang ganda yung skill na. Maganda yung hero eh. Ito pa, oo. Ito pa, oo, oo. Sige, pwede pa to. Ayun, oh. Diba? Maganda yung hero natin, parn. Di lang kami kumukonek. Ano kayo ha, sa Kadita ha? Alerto. Ito. Okay. Okay. Pwede na to. Pwede na yan. Walang makul sa marami. May Kadita, may Kadita doon ha. Ingat kayo. Ngi. Ito, oo, oo. Inaano ko lang, haras ko lang to, haras ko lang to. Okay. Ayo, nice one. Nice one! So ayan, kumukunik na kami kahit pa paano mga pa. Ito, to, to, to. Ito, oh. Pag-agwa. Kaya kaya nyo na yan mga parn. Pag-agwa. Makunat to mga parn. Makunat mukha nito. Uy, nakatakas pa yon. Paalala kami dito ah. Wala na pala. Gagi, walang ano. Gagi. Ito. Teka lang, papabuhay ako, parn. Di pwedeng mamatay. Di pwedeng mamatay, parn. Di pwedeng mamatay. Ito, huli na oh. Okay, okay lang yan. Okay, wala makunat sa marami. Eh, no, banat. Bagagwa. Ayun oh, yung watching ching. Ayun, ano natin. Core natin. Nice one. Walang makunat sa marami. Uy, ah, yung Broly, nandun naman yung Broly.
Ito, bagagwa. Okay, wala nang takas sa atin to, mga parn. Araw ko po. <laughs> Tayo wala takas. Naubos kami. Ito nga, oh. Eh, nilayo mo sa akin. Poklat ka, pero okay lang. Pusang gala ka, Jake. Nilayo mo sa akin. Ito, malalim yan, Parn. Malalim yan. Malalim yan, Parn. Pwede natin banatan yan. Ayun, oh. Pwede natin banatan yan, Parn. Ilayo kayo sa ano. Pusang gala kang ano, ha. Ito yung katita. Nice one. Pusang gala ka, Parn. Sobrang kunat nyo. 1, 2. Di ka na makakagalaw, Parn. Auto lock. O, dito tayo sa gitna, mga parn. Eh, sa ano, top lane pala. Okay, tatangking ko na, ha. Kaya nyo na yan, ha. Nye, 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 nye. Victory! Kumonek din kami, mga parn. Kita nyo na? Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, mga parn.